Ayan mga kasari, mag-ayos na tayo. Ito, isang box na bossing, tsaka ito halo-halo na ito. Ayan. Ayan, 10 a.m. na. Ngayon ay February 18. Ayan, ang bilis ng araw. Ayan, sobrang init mga kasari. Sobrang init. Ayan, ang gagawin ko ngayon is ayusin ko na lahat ng mga chichirya ko. Ayan, ayusin ko na ito yung mga chichirya natin. Oh. Ayan, di ba ito yung kahapon? Ay, ito, binutasan ko na ito kagabi. Ayan, hanggang butas lang ako. Hindi ko pa naikabit. Ayan. Tsaka may mga presyo na yan. Ito na lang. Ang lalagyan ko ng presyo. Yung nasa plastic na ito. Ayan, may presyo na. Oh. Tsaka meron na siyang butas. Ayan. Ayan, yung mga chichirya. Ayan, ubos na yung ano natin. Ayan na lang, apat na lang yung ano natin. Ang ating, ito, yung Clover Beach na nag-aalala ako nakaraan nga. Sabi ko, ano, naging biglang tumal siya. Ayan, bumili pa naman ako ng dalawang balot. Ayan, buti na lang at mauubos na yan. Ayan, oh, mga ano natin. Yan na lang yung mga chichirya natin, mga kasari. Ayan. Init, sobra. Update, update lang tayo, mga kasari. February 18 na. Ayan, ayusin ko lang yung mga pinamili ng asawa ko kanina. <clears throat> Tsaka ito, bagong bili niya ito kanina, yung mga skinless. Ilagay ko na rin doon sa, ano, sa freezer. Hamonado tsaka skinless. Ayan, ano lang pala to, garlic lang, walang hamonado. Ayan, garlic skinless lang ito.
Ay, kumuha ka ng isang box na fries, tatay. Ay. Ayan, na ano na naman, napuno na naman yung gallery ko. Bigla na lang namatay. Ayan. Tapos na ako mag-ayos. Ayan. Sobrang init. Mawala ka lang sa electric pan, no? Grabe na yung pawis. Mawala lang sa electric pan kasi sobrang init talaga eh. Ayan. Ayan ang update ko sa inyo ngayong February 18. Ayan.